Hello mga lalas, mga mamila. Mga mamila dyan. Ayan o. Oh. Bahala mabahuan si neighborhood. Bulad, danggit, whatever ang tawag dito. Ayan. Welcome. Ang tagal ko hindi nag-upload sa YouTube channel ko. So ayan. Gawa tayo ng content for today is ito yung binigay ng isang ka-team ko sa Team Lalabs. Ayan, don't forget, we have Team Lalabs at Facebook. Facebook page namin, a group namin, Team Lalabs. Everyone, it's a private uh, team. Pwede kayong maki-join if you want. Ayan. Nagluluto tayo ng uh, daing. Daing ba tawag dito? Yung iba naman tawag bulad daw or danggit. Uh, iba-ibang tawag ata, iba-ibang lugar. Ay, meron na akong spam and hotdog dito na ginawa. Ayan, no? So, parang feeling ko luto na to. Mapait daw kapag nasunog ang danggit or bulad nga. Sabi ni Imelda, bulad daw. Shoutout pala sa kay Imelda, taga New York, yung YouTube channel niya. Ayan, shoutout, shoutout, shoutout. Ayan, please don't forget to subscribe, like, and share. Ayan. Ayan. So, bahala na si kapitbahay kung mabahuan sila. Nag-, binuksan ko kasi yung <laughs> pintuan para lumabas lahat ng amoy at hindi siya ma-store dito sa aking bahay. Ayan. Okay na to, tapos na. Then, mag, uh, sige, siguro iprito ko rin yung kamatis dito para masarap. Kuha tayo ng kamatis, guys. Ayan, kukuha tayo ng kamatis. Ah, uh, i-wash lang natin. Tapos, ipiprito natin sa, dun sa kung saan tayo nagprito ng, ay, pwede pala ako magprito ng talong. Kahit konti lang. Eto, kamatis. Ah, pwede pala ako magprito ng talong. Ayan. So, prito natin si kamatis. Ayan. Doon na rin rin natin iprito. Ayan guys, mag, mag, magluluto muna ako ng aking uh, mga lalabs dyan. Luluto muna ako ng aking breakfast. Bye guys. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, Mami La. Ganun din ang Facebook page ko, Mami La. See you soon!